Ah, mga kaison, dumating na po si Kabis Friend. Makakasuyo ka din uto eh, ano.
Naay po, talagang pinaghanda ko na po rin araw na rin. Ako kagabi pa kayo, medyo antok mo naman ako.
Ay oo, tutulog ka muna.
<laughs> At pinaghanda ko yung parang ngayong araw ay. Hindi, diretso na biro aray.
Oo, yan, mamamayani po si Utoy ngayong maghapon sa akin.
Ba baga ako relax na relax ay. Diretso na aray.
Oo.
Ilan ba nagmotor?
Dalawa, halili.
Ayos nga aray ano.
Yun, si Utol Ace, nandun din.
Ah, siya nga. Ilan na ba nabunot?
Mamaya na may si Kambal, makaaga.
Oo, oh, ilan yung nabunot? Tatlo.
Tatlo.
Di ba tayo lima ano?
Bati ikaw, tas ako.
Lima. Diretso na pala ito.
Ha?
Diretso na, ang ganda ng linis ano.
Eh, ay, oo ah.
Mm.
Yeah. Yari na yan.
Ah, ano pa ba yan?
Tatamnan na yan, bukas. Bukas ang tanim ko.
Oo. Papaya ka dito.
Dini ito, dini.
Ah, di ba? Ah, di sa nagmumotor.
Oo, bukas ang tanim ko.
Oo.
Hindi din lang makatanim sa gabi ay, di din ako tatanim.
Tatanim ng araw, ano?
Oo ah.
Kaya nga.
Tatanim ng araw.
Dali na, oh. Ay, ano, may isang dalas na labog na, ano?
Iya. Pare, parang kinat ang pang-ayap pa, may dagat na yan.
Ay, yung ba ibig sabihin ng parang ganit ang ayap?
Oo, ganyan ah. Tapos pag naggata ka ng ayap eh, ganyan.
Lutang, ano?
Oo.
Siya nga naman pala, ano? Ay, kakain. Wala ka nadadala isda, konti.
Ha?
Walang isda.
Wala?
Tumigsan na yan, oh.
Oo.
Pag kayo na umano na uli. Ba't ito nalubog? Ah, ito ay. Magkumpare ba rin dalawa?
Oo. Toy.
Ba't yun, babagsak ko. Babagsak.
Si Kabis friend daw, mamumunot.
<laughs> Mamumunot. Marunong kaya. <laughs> Bahala na, no? Oo, kahit anong mabunot.
Pagkaagap kong gumising kanina ay.
Anong oras na ako ito?
three thirty.
Aba.
<laughs> Yan, ano biro eh.
Kaya ang sarap pa ng tulog ko noon.
Dumating ako alas singko at ikot na ikot pa ako. Wala ba namang sarado pa yung gasolinahan doon sa ibaba?
Oo.
Nag-antay pa ako ng halos alas singko na rin ako narating, nakarating. Eh, ako biro eh.
Pagkaaga mo magbiyak pala, ano?
Oo.
Pero bintahan naman maaga.
Gawa na gusto ko yung maaga para malawak ang maubra ba?
Siya nga.
Lalo pag maraming gana rin gawawin. Eh,
Oh, naasinta pa lahat, ano?
ay, aasinta ko pa. Eh, eh ano, gigising ako yan about alas nuwebe, di wala na ako magagawa.
Siya nga.
Yan, parang ginat ang ayat.
Ay, pero ari na rin. Putik na. Labas ang putik, ah.
Labas na.
Diretso na ito.
Ay, ganda na rin pala kay Tiyo.
Ay.
Maganda na, ano?
Pag may isang linggo, pagamasin na, ano?
Oo.
Yun. Pare, utol. Dadali na.
Toy.
Oo.
Yan po si Alan at si Elmer. Saka si Utol Ace. Toy.
Matigas pa.
Toy. Good morning.
Matigas.
Teka, kahit nakatsinilas.
Ah, nakasisilas, ano?
Da.
Salamat sa inyo din, Utoy.
Ay, ayos yan. Magit malilinis na.
Oo.
Ay, da. Ano pala? Ano ba yun?
Saan?
twelve na.
Nasaan?
Ayun, nagmumotor.
Hindi, may nasigaw.
twelve na.
Naro sa lubak, sigaw din.
Oo nga.
Nagmumotor na ba uli?
Motor, oh. Na ito, dadali na, oh. Hmm.
Parang bubunga na yan, oh.
Ay, ayos ito. Ito yung nabata pa.
Eh.
Nabata pa nga. Nabata pa na, Elmer.
Hmm. Abo na agad.
Abono agad.
Aabunuhan agad.
Sa ibang lugar nga daw, magit isang buwan, ah.
Ang dapog.
Oo, yung malalaki na. Ay, ewan ko baka sinaunang palay.
Iwan na no, Toy.
Pag violet ang puno, o di kay burdagul.
Eh, baka ano, baka tawag dun. Kabog.
Ah, hindi. Palay.
Apalin.
Siwan na hindi nagsususumi. Dati natandaan ko kay kay Hindi. Pero yung number one masarap na kanin.
Alin?
Siwan.
Kaya nga. Parang wala na natanim ngayon, eh, mayabang tingnan.
Oh, <laughs> yun na nga, mangla.
Mahangla, kala mo'y pagkaganda-ganda sa ibabaw lahat.
Hmm.
Pero pag aanihin na, ang nipis.
Oo.
Oo, hindi maputol ano.
Ah, yun na nga. Pero masarap ang kanin noon.
Akala mo talagang aanin ng daang karga ba?
Ang masarap daw kanin kain sa ano ay.
Tingnan, tingnan yung pagluto.
Ano?
Yung ano, yung sa Mang Inasal.
Ah, may laman na.
<laughs> Ano, masarap nga kanin daw doon, ano?
May, ay di oo, may laman na.
Wala diyo, may, may laman-laman daw ay. Iniisip pala ko ano kung saan daw masarap ay. Kung masarap ang ulam doon.
Mas masarap ay ulam.
Sabi nga daw ko Anthony, ay, ako hindi na, hindi doon napili ng bigas. Sa Mang Inasal na lang daw, doon daw maraming kanin na eh.
Oo.
Maniwala ka maraming kanin sa Mang Inasal.
Marami, unlimited na.
<laughs> What unlimited. <laughs> Sabi, totoo ka, ano? Sabi, ay, doon po ay,
Merong, eh, pero kung may nakikita ba pag nakakasabay, eh, nakakaabot, ah, ako hindi maka, pag nakahingi ng isa, ayos na ay.
ilan, ilan na nadadali mo?
Hihinga.
Dalawa lang.
Ah, di, di, ba't isa? Pag ako humingi ng isa, ayos na.
Oo. Di dal parang dalawa nga lang.
Oo.
Pero meron nga malakas kumain.
Ah, kita ko may nakita ba, nakakita ko, paapat na ito ah.
<laughs>
Oo, meron talagang ganun.
Meron.
Yun ang putok-batok ang tawag, ano.
Kaya hagi sila kumain.
Oo, unlimited.
Oo, parang unlimited ka.
Oo, dapat ay pag minsan ngayon mali.
Pag naman, pag naman ikaw di ba unlimited rice? Pag magtatayo ka naman ng restaurant, <laughs> unlimited ulam.
Oh.
Aba, kalugi ano?
Pala. Ay, di ba ka? Ay, di, meron sa Lukban.
Di nila baguhin, only ang ulam ay.
Kaya nga, babag babaguhin ano?
Ay, meron sa Lukban. Wari ko ay five hundred per head naman.
Eh,
Kainin mo na lahat ng gusto mo kainin.
Ay, di yung ano, yung ito yung kain.
Oo, yung ituliw ka na, no?
pag ako na may unlimited tubig, pag ako magtatayo, ay di, <laughs> libre ano, doy.
<laughs> Oo.
Talayong ayaw pa.
<laughs> Hindi, papainumin mo muna. Ay, hindi. Pwede rin unli kainsa na.
Ano?
Papainumin mo muna. Ara po isang litro po muna ang first start.
Mm.
Ay, di, hindi na makakakain na yun.
Makakain.
<laughs> Pagpunta na rin kakainin lahat.
Ay ako yung ano dati, di ba't nag, uh, ano sa mga ano, ang ganun ang diskarte nung iba ah.
Ha?
Pag may mga handaan <laughs> daw ano.
Ay, hindi mo na nakain.
Soft drinks muna ngayon na.
Bakit naman?
Busog.
Yung mga kanina, no?
Oo, sabi ah.
Ah, kumbaga sa ano, ay pwede.
Ay, hindi ka nakapag-waiter sa mga ano, ay ano. Sa mga, ang tawag dun.
Catering.
Catering ah, ganun ah.
Ay, pwede nga palang ganun. Ano, kumbaga yung soft drinks po muna at maya-maya pa. Pa parang ganun.
Oo, pinapaul, kinakalat na yung soft drinks. Pag alam na marami, pag alam na hitik na hitik yung tao. Alam na yun.
Yung dami na, yung dami naman hindi naman makabusog ng soft drink.
<laughs> Ay, siya nga, ano.
Alam na yun ng mga ano, alam na yun ng mga waiter. Dati kami ganun na.
Kita mo pag umigay uminom ng soft drink, biglang lagas.
Ay, siya nga.
Oo, depende sa may-ari. Sabi niya, boss, maraming tao. Kukulangan sa karne. Ay sige, kalat naman yung soft drinks.
Ay, yung may, ay, di technique, ano.
Ay, ganun, ganun talaga.
Ay, siya nga.
Ay, di hindi mo nga alam pag hindi ka nag-ano.
Ay, yung, ay, yung iba naman maya-maya, tatay ko naman da, adi yun, makakadali, ano.
Oo. Pagkitang ka pa, parang kukulangan tayo sa karne ah. Soft drinks at saka silukmani. <laughs> Ay, wala makakapagtanghalian.
<laughs> Ay, ay, siya nga.
Ano eh?
Ilabas mo kay Kuya Elio at mapapasubo ko naman pag sa malagkit.
Ay, siya nga.
Wala, hindi makakapagtanghali yan.
Abay, oo. Ganun ang gawa ng iba ah.
Pwede. Only rice.
Hindi pa nakakakonsensya din ano.
Ay, ay kumpromi na, ay, napabusog mo naman ah.
Siya nga.
Kaya ako ano sa dadami-dami naman yun.
Ano?
<laughs> Oo nga, hindi naman para yan ah.
<laughs> Siya nga. Oo.
Only rice. Ay, ano nga kang barito ng mga nasa Jollibee ngayon?
Hmm.
Anong bigas na yun?
Ang bigas ng Jollibee ay yung ano, sinanduming.
Pan, fancy rice.
Sinanduming. Ano to, sinanduming ano?
Hindi pagkabuwag ng pagkakasabong.
Oo nga, bogag ano.
Kahit si Jollibee naman eh.
Ay, ano nga kayang pala yun? O, o yun ay galing sa ibang bansa?
Sinanduming nga. Baka galing Vietnam.
Minsan naman yung ating pala yung dinadala pa ibang bansa. Ay, oo, ibabalik.
Oo, tapos ibabalik ulit. Tapos pamamahalin. Ay, ang gagaling din yan. Ano. Yung may nagsabi din sa akin.
Naka ano, naka-system.
Kumbaga yung ating bigas, maganda yung bigas natin dito ay i pwede kaya, pwede ano.
Maganda. Yan, dadalhin pa ibang bansa. Yun din nga ang pagkakaano ko.
Pwede kaya, pwede ano.
Oo, ay, awan ko lang.
Ini-export doon ah. Ano?
Pwede yun eh.
Baka,
Yun naman totoo ay.
Ini-export doon.
nasa sa iyo.
I-export. Tapos isasako ng maganda. Pero yun eh, hindi galing sa ibang bansa. Dito lang din.
Iriribag. Ay, dinadala pa rin nga sa ibang bansa o dito na rin.
Dito na. Iikot lang sa Maynila. <laughs> Ang gagaling din ay.
Magmamanobra lang, ano.
Oo.
Lalagyan lang pa amoy ng pandan na.
Ay ah. Nakakita nga ako'y utoy pandan.
Oo.
May sinasabog na parang puti. Ay, pandan na.
<laughs> Ay, siya ba?
<laughs> Ay, kahit ay, kahit yung buog. Buog na palay. Ay, negosyo nga ay.
Di araw din nga.
Pwede siguro yung ipakita na. Yun ang totoo.
<laughs> Oo, kautol.
Iya. Oo.
Ganarito nga, oh. Tumulak sa pula hindi na natuto ay.
Siya nga.
<laughs>
Ano ka ang pinakamasarap na palay?
<laughs> Jollibee nga. Kala sila may kinakain sa Chowking nga. Yun ay ano na, yung...
Kalaban.
Hindi, anong tawag doon? Yung fry na. Ano nga ba tawag doon?
Ay yung
Sinanga, sinangag na.
sinangag.
<laughs> Quality ano, chow pa na. Mahal na, ano, pagka ano na, ano.
Oo.
Pero kakain ka talaga sa unli rice, kain sa ano.
Siya nga.
At naroon ng maraming bigas. Wala naman dito maraming bigas ay. Di ba pag tayo nakain dito, eh, oh, tama na rin maluto mo ha.
Siya nga.
<laughs> Takal na takal, ipid na ipid. <laughs> Wala tama na rin maluto mo.
Pero pag masarap ang kanin,
Kahit mahina ulam, ano, nalusot na.
oo. Lusot na.
Ay, siya nga.
Almoraning.
Dalag.
<laughs> Mapapakatin mo na ari.
Walang hiya. <laughs> Papakatihin na yan, oh.
Nakakanti ka rin ano pinsan dito ano.
Oo. Pagsunod sa akin, sa ano, sa...
Wari kita taon ka bago makakanti ano.
<laughs> Ganti-ganti. Abay, pinaghanda ko naman na rin kayo sana.
<laughs> Ah, isa nga ano.
Di ba sabi sa'yo, ako'y babawi rin sa iyo. Ay, ang tanong ay kung kailan. Bukas, maraming bukas.
Eh siya nga. Kaya nakakahalata ako eh.
Ga gaano kadalas ang minsan?
Baka mas marami pa ang <laughs> mas marami pa daw ang kwento kaysa nabubunot.
Mas marami pa daw.
<laughs> Tawa yung dalawa eh.
Abay, yun naman talaga, yun naman talaga kayo sa mga pinaghandaan na eh.
Pagkwento ano.
Hoy, na-action pa pag bubunot.
Oo, nakita rin po.
Talaga dito kayo <laughs> na-action pa. Ayos na ako kayo, bilangin mo na lang.
Kaya nga. Maganda pa't masaya.
<laughs> Oo.
Si Colby may sulo doon.
Tulo. Pang anong araw ko tutulungan.
Ito nga.
Ayun na, oh.
Ibig ko sabihin ay, ang tanong nga, kautol, gano'n daw kadalas ako minsan? Ano nga kaya?
Depende.
Paano kukwentahin yun? Gaano kadalas ang minsan?
Ay di, pag madalas kang pumunta, ay di, madalas ano.
Hindi ko nga alam, ay may nagtanong sa akin. Ay. Oh, hindi ko masagot.
Ay, di ni pala Elmer ang high tide ang tubig, high tide.
Laki ng tubig, ano? Ayos din magdagat, kainsan.
Ay, sina, mag ay, nga pala, sasama ka pa nga daw pala ito.
Pag, ay pag ako'y hindi, ano, ako nga'y mapuyatin.
Yes. Ay, di tutulog ka na ng alas siyete. O pagdating mo doon ay tulog ka na agad.
O, ay di tayo, mangingilaw tayo araw para tayo hindi puyat.
Ah, oh, wala. Ay, walang mahuhuli.
<laughs> Oh, wala mahuhuli.
Wala.
Wala kaya.
Baka kainsan takot sa kabit ng ano, sa dilim.
Sa dilim, ano, ay hindi ako mapuyatin, talagang simulat sa pool.
Kaya nga, apo ah.
<laughs> Ako na lululusad to, ano.
Dalawa ha.
Ano nga kaya? Ay, kayo ba nangingilaw ay gabi?
Oo, pero mas maganda siguro yung araw para wala nang ilaw ano.
<laughs> Para daw wala ilaw.
Wala namang hipon. Luwag.
Nagkaka-idea, nagkaka-idea.
Wala namang hipon utoy.
Hindi. Sa palengke na kainsan. Yeah.
Diretso na ano.
Pain may dalawang daan ay hipon yun ah.
<laughs> Siya nga.
Siya nga.
Ah, baka maliit yun. Dalawang daan.
<laughs> Maliit pala.
Walang trail, bagay doon.
Ay, sa bagay.
Siya nga.
Doon na nga na-excite tayo, ano?
Mas masarap po ito'y kalantigas.
Oo. Mga minsan kainsan pag ako'y mapapakortinada.
Yung
Oo.
Wala.
Utoy, maputulin pa kaya ganito. Diretso na ano.
Diretso.
Sino yan?
Baka pasukan pa ng maninira. Ay, nasa sa inyo din naman pala.
Ay, ganun ano. Diretso na utoy.
Hindi na papasukin, napasok na eh.
Makakatipid ka dito kainsa ng ano, ng araw.
Bakit?
O ay lampas na. Ano, kung one twenty days. <laughs> Bilangin mo, adjust into na lang.
Ay di ari, halimbawa thirty, di na ninety days na.
Oo, yun. Ang natipid mo din ni araw para kainsa na eh.
Na ninety days na, ayos na.
ninety days.
Ay, abot na rin ah.
Parang nga nakita ako nung nasapaw na eh.
Abot na rin ang tanim ni tatay mo ah.
Ano kaya? Iyan kayo magpapanabay?
Oo, papatbayan siya.
Iisang dapo ba yan, ano?
Pupursahin ko lang ito sa abuno.
Ay, di lalong babata.
Eh.
Kapag inabunuhan, ano nga kaya?
Ah, bata pa.
Ay, a-adjust din pala yan.
Ah, ayos lang buma. Ayos lang bumata. Gawa nga ng...
A-adjust ng kaunti, ano?
Kaunti lang.
Ay, ba't yung iba naman? Gusto yung bata.
Aba, eh, kasabihan daw naman na ano eh. Tumanda daw man ng kabayo, eh, hanap pa rin sariwang damo. Ano nga kaya? Totoo kaya kayo saan?
Ba di?
Aba, ay tumanda man uto yung kabayo, hanap pa rin sariwang damo.
Nagbabagay sa kanila. Malamig.
Oh, ganado ano?
Hmm.
Parang yan ang tipid tanim ano ito eh.
Oh. Sa dalawa lang yung pagtatanim mo. Isa, dalawa, isa, dalawa.
Sab. Sabog tanim.
Ano ka, pwede ka sa atin yung ganun.
Pwede naman siguro. Pero bandang Sariaya, ay ganun, sabog tanim ano.
Sabog tanim.
Yung masahid lawa sa patag ah.
Ah, sinabog tanim.
Ganun na daw ang gagawin niya.
Kanino?
Pagsunod.
Kay Jerry. Hindi man nata may tungan nila. Wala daw, wala daw siyang pangupa eh.
Oo, kaya mo yung kay Barney, ano, nakapag-ani ka ba dun?
Pagtanim ay di sasabog niya lang daw niya.
Tamo na kayo karga lang yun, gawa.
Na, kano ito yung nauuna ay kamo?
Oo nga, parang
Kung kay Kerne, eh, nakadusi karga lang eh.
hindi rin, kahit hindi. Yung kay Barney.
Oo, wala pa pa, wala pa sa wala
Mama.
Mahina ata mag-ani.
pa.
Mahina.
May na, paano eh, mas marami pa ang damo.
Oo, hindi rin. Hindi, hindi pati nakakasuwi.
Kano ito ano, nakakauna ang damo.
Hmm. Hindi sila namang kain sa ng gawa. Pagkasabog tanim, spray na spray ng pamatay damo.
Adad ano, huwag, huwag papalampasin.
Dapat ay ganoon talaga.
Kamotor, spray na spray na.
Sa buto muna, ano, kasunod pag lumago na.
Hanggang sa tumanim.
Hmm. Pero may lugar na sanay na sabog, sabog tanim.
Oo ah, Nueva Ecija dyan sila.
Mayaw ata, mayaw ganun din.
Bebe sila ano.
Mayaw.
Hindi, wala.
Ano ka mangyayari sa ibang palayan na pagka ano?
Wala na. Subdivision. Parang tayo na lang, wala na ako nakikita eh.
Paunti-paunti na dito, ay ano, parang kakalahati na ano.
Ah, baka wawamport na.
Ah, nagtutubigan ano.
Namamasada. Tsaka construction.
Construction.
Sa ano.
Tayo tuloy ano, pangkain na.
Madalang na nagsasaka ngayon.
Wala na.
Wala nga.
Ang tubuin nun.
Kami lang ang utoy ah.
Lugi.
Ano utoy?
Oo.
Tayo-tayo na lang.
Tayo na lang pala si Elmer, si Alan, wala na rin utoy.
Kuya Pago.
Si Kopo ko ba may ginagawa pa rin?
<laughs> Adi wala, ay nag-ano ah, nag, namamaupa ah.
Tayo na lang pala.
Matitira pala ang magtutubigin ay
Panariling kain para sinauna.
ako, ikaw, si Ace, si Kambal, tayo lang sa puok.
Oh, hindi ako wala.
Si Elmer, aapat.
Tamlong ay wala ano.
<laughs> Ay, wala. Baka tam wala.
Kahit isurvey ano.
Wala nang bakante.
Ano nga kaya? Kahit surveyin ano.
Oo, oh, panarili na nga lang.
Pat na tayo, ang presyo ng palay naman ng twenty.
Eh, eh, ano nga kaya? Paano mababago ang presyo ano? <laughs> Oo.
Mapapansin ko ito.
Babay ko na tatlong kilo.
Ano, tatlong kilo daw, payag na si Alan. Magtutubig ka na daw po. Ay, tatlong kilo daw ay trenta. <laughs> Wala naggawa ano.
Oo, ano.
Babalik daw siya pag nag-benching ko na ang palay.
Oo, babalik ako.
Tatlong kilo naman.
Gagawa ako.
<laughs> Gagawa ko. Hindi, ay, pero a, ang pag ako ang tatanungin mo kainsan kung ano,
Kita mo yung isang vlogger na ayun na ano, sabi doon sa
Sabi, agree ba kayo mga magsasaka? Kaka kakainin na natin ang ating tatanim.
oo nga, hindi ganun nga.
Ganun nga.
Nang wala nang kainin yung iba, lalo.
Ganun nga ma.
Hindi, pag ako ang tatanungin kainsan, oo, ganun.
Ay, hindi, ganun na nga nangyayari ngayon. Wala na, tigkakaunti na. Ay, aring ating minumotor, ay di aray panarili na lang aray ito eh.
Sa idea ko kainsan, tiyan mo, ako sa, sa idea ko lang ha. Tayo kahit punduhan ng punduhan ng kababudget, ako may walang sini, kumbaga walang pinapatamaan bang iba.
gobyerno, ano.
Oo, wala. Kumbaga, <laughs> hoy, yung lulusutan, hoy.
Oo.
Yung limang lulusutan ng pundo, ay hindi mo alam kung sino dun yun ay. Yung nasa taas ay palagay na tapat. Yung sa apat na may kung may sumablay dong isa, di, kumbaga para ba may ipit pa rin.
Eh, lalo pag mas madami, kung magawa ay dalawa lang ang pabor, tatlo yun, hindi panalo pa rin yung tatlo.
Yun nga, ayun, ganun. Hindi, hindi lahat one hundred percent may pabor. Sa ganang akin lang naman. Minsan nga, mag-asawa ay pinaparami pa yung ani, misis, nakailang ka ba? <laughs> Pinaunti. <laughs> Nagagalit tuloy yung nasa D A. Ang sabi daw, eh, hoy. Sabi daw nung nasa D A, ay, wag na po kayong magpaunti, magparami ng ani. At ito po'y ating minomonitor ang harvest ba ng barangay.
Oo.
Ay pala na may takot doon sa asawa. <laughs> Sabi daw ay, ako nakasampu.
Pina, pina, pinaunti.
<laughs> Nakabaynti na daw. Ay sabi daw sa asawa, eh, eh, magkasama doon sa meeting. Para pinaunti mo yung ani mo. Sabi daw na kumpare yan, sinasabi ko na sa inyo ay. <laughs> May survey ah.
Pinaunti. At kanya na yung sampu.
Oo, ah, di ba? Eh, siyempre, siguro pang-upa sa tanim, pang-upa sa ano.
Ay, oo. Siya nga, Megan.
Aba, eh, di gano'n naman talaga.
Oo.
Oo, sa mag-asawa nga, nagkakadalihan pa, eh, sa iba pa kaya ang relasyon.
Siya nga.
<laughs>
Mag-asawa na yun, ano.
Oo, hindi, totoo naman talaga yun ah. Yeah. Malalaman pa doon sa kain, oh. <laughs> Ikaw daw ay naka twenty. Ari ka isa no, hindi ka na maiinip, oh.
Ay, ba, bakit naman yung iba pinaparami ang ana?
May bunga na.
Ani.
Oo, yung iba naman <laughs> pinaparami. So, pag magkumpare, oo, pag, pag, pag magkumpare, pare ako nakadami.
Oh, sarili, sarili ni dinadayap.
Sabi, dadami mo pa pare, hindi ka naman, hindi ka mahinga ng kumpare mo ay. <laughs> Pag sa asawa naman, pinapaunti. <laughs> Ang dami yung dalawa nakakarilig.
Pag sa iba pinaparami.
Oo, pag sa kumpare, pinapadami. Kung nakabait, tinatrenta pa, no?
Kung hanapin. Kung hanapin.
<laughs>
Kaya nga.
Ay, di totoo nga yun, ano.
Ilan na ba napasok mo?
Tatlo. <laughs> Oo.
Ah, napasok na ba lahat?
Yari nga, anim na daan, araw-araw.
Ang budget mo?
Oo.
Ah, pa, pati pang-ulam na, pang-ulam.
Kulang, oo. Lahat na, lahat na, kainsan. Bitin na eh, parang ang ako'y nabibitinan pa.
Ay sasamahan mo ng gulay-gulay, kagaya sabi nga ni Elmer.
Ay, di, di oo nga, talaga.
Gulay. Pag hindi sasamahan, ano toy?
Yeah.
Mailusot lang.
Dagat.
Mamaya ako kukunin ng labong, lalaw ko sa kata.
Kaya nga. <laughs> Nag-aarimanhan nga, ano, nag-high tide naman. <laughs> Kumbaga, arimanhan na nga, arimanhan.
<laughs> Oo, yung, yung pamasama.
Kumbaga, sayang nga din.
Sabi, sabi nga sa akin ni ni aking igalaw na lang kayo. Arla papahulog, malaki ang tubig.
Ay, butag.
<laughs> Sabi sabi sabi, madadala ka.
Kumbaga, sa ano toy, sasamahan ko kayo.
Ay, siya nga.
Maganda siya twenty-three.
twenty. Eh, hindi, kahit sa isang linggo. Pwede na yun.
Sa Gis, sa Gis ba, sa Gis?
Oo, pwede na yun. Sa mga alas, alas singko tayo alas sa bahay.
Sabi ko ngayon ay four.
Arimunhan din ano, ginagawa din ng paraan, ano, nadali na nga ng gabi eh, ano.
Aba, kaya nga ah.
Para sa maluto.
Makakuha ka ng dalawang kain sa katang.
Kasama.
Siya nga.
Oo.
Nasipit ka naman, ano, nag-aaro na ka ng konti.
Siya nga.
<laughs> Siya nga na.
Nanisipit talaga.
Naninipit talaga.
Nainipit talaga ako eh.
Baka bisa ako isa, ay pag naman ako isa mo kaisa, wala tayong mangyayari sa totoo lang.
Bakit?
<laughs> Hindi tayo ergo-ergo lang. Pa tayo manghuhuli.
Eh di kabilaan. Doon ka sa likod ko.
<laughs> Ay, gabi.
Para hindi ako mainip.
Tayo lagi magkasunod.
Para ako naka-D C M M ah.
<laughs> Oo nga.
Nanay, nanay na pagkakasama yung maingay, ah, talagang lalayo.
Ano toy?
Lalayo ang nalayo ang huling. Ay, walang dyan naman kainsan.
Layo.
<laughs> Huwag na. Dapat tayo mga nakapismas. <laughs> Walang imikan, ano.
Hmm.
Ay, pero mapapaimik din pag malalaki.
Ari din niya, kumbaga ba, wag lang bang masyadong mag-isip pag yung paglalakad, di ba? Parang kalabaw, wala mo.
Maligalig, ano.
Oh, <laughs> merong ganoon.
<laughs>
Ay, ano sabi ko.
Dadala kang pamitik.
Dapat ay tahimik lang ba?
Oo.
Kaya labo.
Oh,
Ayos din nga pala yung pangingiba. Ano. Ay, yung iba hanap buhay ka na na. Kainsan na.
oo.
Ay, dami noon na. Kasi binibinta yung mga nakahuling hipon ng mga nila. Di maano ka ito.
O, pangbenta na yun.
Ay, dapat pala bibili ka na
Pagbintat buhay ay.
four hundred ang kilo ito ya.
rin.
Makadalawang kilo, di walong daan.
Yan.
Ay, ari na yung maghapon. No, ay, di yung sa target mong anim na daan lang eh.
Pinakang hanap buhay nila. Dapat yung iba naman, hanap patay daw ah.
Ari na yun.
Pag nasa sa ano, sa mudi.
Sa morgue ah.
Ayos yun, yun ang kanilang ano, kinalaki. Kaya ano nga tayo ay. Parang naip naipinta ko sa isipan ko, yung ating palayan magiging bakante lahat ay. Lahat, hindi ba tayo mag-green ngayon? Dadating ang araw ay ano.
Mag-green pa rin naman na, di masukal.
<laughs> Ayun nga. Kubrahan.
Hindi, ang akin naman ay hanggang kaya ko.
Siya nga, bahala na yung susunod ano.
Oo.
Parang pinabayaan na yung susunod.
Nangihinayang ako ay. Nakakahinayang din ano.
Sayang nababakante.
Di oh, saka pati babakante mo, obra mo, nahirap ay nahirap. Lalo malaki ang gastos.
Wala na sa, wala na sa susunod, wala na magpapalayan ay.
Wala na susunod na henerasyon.
Kahit yung anak ko, sabi ko, wag na kayo utoy, ay. Ako na magagay na sabi ko, wag na. Ay, ma mangungutang lang din.
Mag-aral ka at di magtatrabaho ka ng maayos ay ayos ano.
Siya nga.
Oo nga. Kaya na tayo.
Magtutubig na eh. Magpipinsan na lang sa puok.
Siya nga.
<laughs> May kapital na lang.
Ay, nauubos din utoy. Wala din nga. Utang din.
May Eh, ikot lang ayan, ikot.
Madadali ito na masu... Mag,
Ikot lang utoy.
magdadali ito, magsusubdivision na. Uma, niya. Kaya anong tuwa mo naman pag dinaanan ka ng malaking kalye.
Subdivision.
Akala mo ba tutubudanin? Lulutihin.
Luti ano.
<laughs> Ano lulutihin na, ano?
Totoo.
Ay, totoo.
Napakadami na. Sa kabila ay subdivision na ah.
Siya nga. Ay, wala. Pag niluti na niluti, wala na yung susunod na henerasyon. Ay, di pag yung ating na, na, nakain at na-dispose na, ay wala na.
Wala na.
Ano?
Wala na. Ang dali na maubusin ng pera.
Ay, ang dali. Naku po, mabarya mo isang libo ay.
Baka mag magaling talaga yung ano, ano, apartment. Kahit madaming, kahit marami ka pagpipisa sa apartment, madami na ako.
Ay, di oh, yung mga bago nag-aasawa yung upa na lang. Saan ba yung pag nakapera ng sampung libo, idadaw na agad yun ay. May tayo din na agad.
Ano sinda, sinda Ate Lady, apat na, apat na taon, nakabili na ng sarili doon sa Laguna. Apartment daw.
Hindi doon natira, ano?
Kaya sila ba?
Sa Laguna.
Ngay, doon na, tapos na nilang bayaran ngayon July.
Nagtat nagtatrabaho sila doon. Pati sila rin.
So, sa Maynila.
Nagtatrabaho.
Hindi si ate wala sa bahay lang yung asawa. Yung asawa lang.
Hmm. Nakapagtanim kayo nun.
Ano yun?
Pansiray. Ay, kay Kuya Pilo ko na ano. Pansira.
Utoy, are, mamaya pag-awas mo mamayang hapon. Dat, na dyan.
Tama tubig mo konti rin.
Inom ka muna dyan. Are, dali mo sa inyo, utoy. Hmm.
Ay, pagkakalubo na ba sa akin yan?
Oo, kay utoy.
Ay, ikaw, bahala.
Tsaka kay Nini, sa mga bata mo.
Ay, ibibinta mo ata.
Hindi, kay tatay ito. Eh, pakadami naman.
Ay,
Ako kahapon meron pa rin kalahating sako.
ay, hala, ayos na. Oo.
Hmm.
May tatanggapin ko, ari.
Hmm.
Tama na, tama na. Saka na lang ako, ano, babalik. <laughs> Babalik pa talaga, ano. Saka lang ako hihingi.